Yo mga Tagalog, nandito tayo ngayon sa San Antonio, Quezon. Magandang bakbakan to. San Antonio Bobcats, Batang Tiaong versus Padre Garcia Bulls, Tribu Lipa. May player dito, Gilas Pilipinas, si Kevin Quiambao. Papanoorin natin. AyosDin. Kevin Quiambao, Tagalog! Pinagkakaguluhan. Ayun mga idol, pinagkakaguluhan si Kevin Quiambao dito sa Tiaong. Mga KaTagalog, kasama natin si Kevin Quiambao. Kukumustahin natin siya. Kumusta na meron ka ng signature shoes, idol?
Ayos lang, sarap sa pakiramdam.
Oh. Tapos, mga idol, kumusta naging laro mo sa ibang bansa?
Ayos lang, namimiss ko yung vlog mo sa San Juan eh.
Tagalog, thank you. Good luck sa basketball journey mo. Quiambao, AyosDin. Eh, ito ang Tagalog, <laughs> Ogalats. Nagpapa-autograph na mga Ogalats kay Kevin Quiambao. Tagalog, player ng Gilas Pilipinas, Ogalats. Bagong signature shoes ni Kevin Quiambao. Napakaangas. Naantok na si Kevin Quiambao eh, oh. Tagay muna. Ayan ang Tagalog. Tagalog sa Giant. Oh, ito. Oh, parang busog sa loob eh. Kasama natin si Ersawa, ang umiscore down ng 95 points. Ano masasabi mo sa laban nyo?
Eme lang yon, eme, eme. Huwag ka maniwala doon.
Idol, sino ang kinukumpara mo sa NBA player sa laruan mo? Ang mga pangangaldag mo?
Sayon.
Thank you, thank you, Ogalats. Idol, kasama natin si Greco. Palipad na sa Tuesday. Susubok mag-NBA. Tagalog. Tagalog. Alright mga KaTagalog, AyosDin nyo mga idol. I-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. At huwag kakalimutan mag-like and follow and share. Yun na, hinagis na ang patoka sa manok mga idol. Sino unang makakadali dito sa San Antonio? Shoutout naman dyan sa mga taga San Antonio. Happy Fiesta sa inyo. Yun na, sawa, dumagos. Not this time mga idol ay klaseng gutom hindi agad nakadali. Yun na, nagmamadagas na sa San Antonio, tungkab, natapon pa ang sabaw arena. Sinasabi, ay baliktad naman ay. Ang sakit sa body nun na. Ito na, Kobe ng Lipa. Magnay, konek-konek. Yun na, okay, pinasa. Tawag down, pakahoy mula kay Kevin Quiambao ay para may alulaw. Yun na, dumagos na.
Klaseng nakapag-fishball na eh, nakahulog ay takbong mayaman si Sawa eh. Ang pumuntos daw ng 95 pound ay nagkaratihan ng dalawa. Ay talagang may alulod talaga rin Kobe ng lipang are. Yun na, nagmamadagaos. Easy layup, pag sinala pa ay talagang malapit na. Ito na, magandang block. Nakuha ni Quiambao, parang naghagis ng papaya eh. Lumipad, parang Cebu Pacific. Ito na, pumasok na, the sniper, Maloles. Ipasa mo at ibigay mo pa ilalim. Ito na, animoy bahaw ay. Ay, kinaldag ay, kumbagay sa bahaw, ubos. Ay, taob ang kaldero kay Sawa. Iyan na, magandang pasa to Kobe. Tagalog, nadali ni Cardo Dalisay eh. Mahusay eh. Iyan na, Malones, nagtitimon. Maganda ay, isalpak mo na, Cardo Dalisay. Pag ganyang malapit, ito na ang ugalat sa idya. Iyan na, ayong. Ay, talagang may tayog din ang tira. Untik na tamaan ng bombilya, makakapagbayad pa. Yan na, umali, isalpak mo na ulit para may My Day highlights na isang buwan. Yun na, Stephen Currimao. Takbong mayaman eh, backpedal eh. Ini na! Dumagaw sa ay, parang di turbo. Ayos din nga naman mangaldag si Quiambao. Anong gulang din naman na rin. Susubok daw sa NBA yun eh. Lilipad na sa Tuesday si Grecong Ogalats. Ito na, step back. Abay! Parang si Stephen Currimao din. Ganun din magdadagos niya. Yan na! Kamuntikan na sumalpak. My day na sana. Sayang laang. Ay talagang quality din nga ang dinagaos. Parang may spring ang paa. Ito na, nagkuyo mo saan. Takbuhan, parang alpas. Yan na, bispe! Nakadali din, nakapuntaos. Hindi man makahulog sa tres yung dinagos iyaw. Yan na, nagkalituhan na. Kobe Dalisay, ay! Parang nakakrop top, Tagalog. Yan, parang gutom na atare. Yun na ang sinasabi. Dini mga idol, hawak dito ng Padre Garcia Bulls. At Tribole pa ang kalamangan are, talagang masyuting are si Villanueva ang may alulod. Ito na, Santos ang laging paumis-umis, ang patawa-tawa lagi talagang yan na, Sawa. Magandang block mula kay Quiambao. Sige, idiretso mo. Dumagos na si Kevin Quiambao, lumipad. Ay, talagang may foul down talagang ay kabtel ang braso. Medyo mapula-pula, ba, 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 parang rubout. Si Sawa ay talagang makulit din eh. Dito na mga idol, take over mode na dito ang ginawa ng Padre Garcia Bulls. Pilit pa rin humahabol na San Antonio Bobcats. Ito na, Santos na naman. Parang naghagis ng papaya. Ito na Maloles. Naghahanap ng papasahan. Abay, mala point guard din pala rin. Mahusay din pumasa eh.
Kala ko sa papukol-pukol lang sa labas mahusay. Ay, complete package din naman si Ogalat. Yan na, isasalpakan na kayo niyan. Ay talagang kumbagay gigil na Maloles the Sniper. Takbong mayaman, backpedal ka dyan. Kobe ng Lipa, nakuha ng kapatid. Ika nga, kung hindi mo kaya, brother, ako ang dadagos. Ang iyong younger brother, Magnaye. Ito na, dumagos na naman si Cardo Dalisay. Giba ang body. Yun na, 16, bumukol. Abay, takbong yagyag. Ito na, Maloles with the ball now. Hinanap ng Kobe ng Lipa. Lazy Ning. Parang nag-abot lang ng barya eh sa kuwan. Talagang mahusay din ang magkapatid na aray. Talagang aray, talagang mainam ang kinakain. Magandang pasa. Full court plus mula kay Maloles. Huwag kakalimutan mag-like and follow, mga idol. At itong aking KaTagalog at Nicole Remo Caringal para ayos din nyo, mga idol. Nakuha ng Padre Garcia Bulls ang panalo. Congratulations sa inyo. Ayos din.
Mga idol, pauwi na kami. Napaka-solid na laban. Pa-like and follow at palambing ako, pa-share. I-comment nyo din kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Ayos din.